Good morning, guys. May ikukwento ako sa inyo kasi tuwing winawalis ko tong part na to, may naalala ako. Kasi dati, years ago, siguro mga 8 years na or 10 years, hindi ko na matandaan yun. Basta ang tagal na. Naaktuhan ako nung matanda ko na ganito itong walis ko. Idi, iniilalim ko doon. Pagkakita niya na pagkakita na inilalim ko yung walis, nagpapadyak siya na parang bata. Tapos yung kamay niya pumapasag-pasag. Tapos yung itsura niya talagang inis na inis, pati salita niya. Sabi niya, "Naku, naku, naku, ganyan ka pala magwalis." Sabi niya, "Hirap na hirap akong ano, walisin yung likod niya. Ganyan pala ang ginagawa mo." Hindi, nashock ako, hindi na ako nakapagsalita kasi sabi ko, "Ganito ako magwalis kako. Hindi ko kako inilalagay sa loob yung basura. Dinudukot ko siyang palabas. Ganyan kako yung gawa ko. Dinudukot ko siyang palabas. Hindi ko pinapasok sa loob. Ano ba naman akong tanga na ipapasok ko yung basura sa loob?" Ano? <laughs> Diba? Kaya pag naalala ko yun, <laughs> natatawa ko na naiinis na gusto kong i-rewind para masagot ko siya ng mabuti. <laughs> Ayun lang, naalala ko lang. <laughs>